Hello mga ka-Greenhand. Hello mga insan. So for today's video, punta na naman tayo sa tabak area natin. So magdadala na naman tayo ng mga plants doon. Tapos uh, maglilinis naman tayo. So tara, sabayan nyo ako guys. So dahil mga insan, nag-iisa lang tayo na bibiyahe, sinama ko na tong makulit na to. Ayan, si Maymay. So pabiyahe na kami ngayon, papunta na kami ng tabak area para maghatid ng mga halaman. So konti lang talaga yung dinala natin dyan mga ka-greenhand kasi sinama natin si Maymay. Baka kasi maabot niya yung mga halaman at saka paglaruan niya. Nako, sayang. Sobrang sayang talaga niyan kapag pinaglaruan niya. Baka mamatay or sakali masira talaga yan. Sa wakas, medyo malapit na tayo sa area mga ka-greenhand at nandito na nga tayo. Pero yung mukha ni Maymay, ayan, punong-puno ng putik kasi nga maputik pa po yung daan natin mga ka-greenhand. At sa wakas, nandito na talaga tayo sa may base natin guys. <laughs> Base ka dyan. So ayan si Maymay, kailangan na natin siyang ibaba. So gustong gusto na din niya makita si Tiburcio, yung isa pa naming aso. So yan guys, andyan na si Maymay. Talagang excited na excited talaga siya makarating dyan. So yung gagawin lang namin ngayon, magpapahinga lang muna kami ng sandali mga ka-greenhand. Tapos uh, trabaho na. So yung, ayan si insan nyo, medyo ano muna, magmuni-muni muna tayo dito guys kasi kakarating lang talaga natin dyan. Yan, pahinga lang muna tayo ng konti pagkatapos trabaho na. So yan guys, kinargahan na natin yung ating sprayer. Magmi-misting lang tayo ngayon para sa ating mga halaman kasi kailangan natin mag-misting para ma-feel din naman ng mga halaman natin mga ka-greenhand na pati yung kanilang mga dahon na babasa, hindi lang yung ugat. Kasi nga naka-greenhouse tayo mga ka-greenhand, so yung ibig sabihin yan, hindi sila naulanan. So yung gagawin na lang natin is magmi-misting na lang tayo para maiwasan po natin na magkaroon din sila ng parang dryness sa kanilang mga dahon. So kahit malamig dyan na lugar, nagmi-misting pa rin tayo para subukan natin yung paraan ng Indonesia.
Ana lang.
So uh, in-apply lang din natin dito mga ka-greenhand kung ano man, kung ano man sakali yung kakalabasan mga ka-greenhand, i-share ko naman ulit sa inyo kung ano yung uh, effect po ng ginagawa nating uh, pagmi-misting. Every three hours po tayo mga ka-greenhand na nagmi-misting dito. Yun po yung sinabi ko sa tao ko para uh, ma-differentiate po natin. So far, ang ganda talaga ng kulay dito mga ka-greenhand, nakakapag-enhance po talaga ng variegation po. Makikita nyo naman talaga yung mga kulay dyan. So nag-enhance po talaga. Ayan, sa mga mataas po na lugar talagang gumaganda yung foliage guys, high in humidity. Pero kailangan din na sa proper yung mga potting mix nyo, hindi overdose po sa fertilizer. Ang dami ko pang adjustment dito mga ka-greenhand, kaya i-tune lang kayo mga ka-greenhand. <laughs> Diba? Nahihirapan na tayong magtagalog. So Mag-share din naman tayo guys sa mga experience natin dito sa ating uh, panibagong garden. Kasi hindi naman talaga uh, makukuha natin agad-agad yung tamang timpla. Ayan, oo. So antayin na lang natin guys yung mga uh, panibago kong update after siguro mga three months siguro guys, uh, mas makikita na natin kung ano talaga yung uh, effect. So far, napakaganda po talaga ng uh, tubo ng halaman natin dito. Gumanda yung mga variegation. Medyo may mga adjustment pa sa mga dahon nila. Medyo may mga part na natutunaw. Pero okay lang yan mga ka-greenhand kasi nga uh, nag-a-adjust pa po sila. Kasi high in humidity yung, at yung ating bagong area. So kung as you can see, nag-spray kanina yung tao ko sa paligid niya para makapag-create pa po ng uh, uh, medyo mas malamig. Kasi pag ganitong oras guys, medyo mainit sa loob kasi nga wala po talagang hangin na nakakapasok. Ayan, pero sa labas sobrang lamig po niyan mga ka-greenhand. So yan po yung mga uh, bago nating dating. Uh, mga four days pa lang po yan mga ka-greenhand. So ganyan na po yung kanyang uh, variegation, ganyan na po yung siya kaganda. Nag-enhance na po talaga agad-agad yung kanilang mga dahon. Ayan, sobrang ganda na po. Sobra na po yan mga insan. Sobra na yan. Ayan. So yan na po yung bago nating update sa ating cardboard na nabili natin from Indonesia guys. So gumanda na pala siya at naglabas na po siya ng dark purple variegation.